Kawali. Hi guys! Bumili nga pala ako kanina ng uh, bisugo. So guys, matagal ko na tong isda na to hinahanap. So, medyo nagmahal lang kasi.
Excited naman kagad. Excited ka na, ate.
Kaya, ngayon lang ulit ako nakabili.
Quezon na lang tayo. Ay, May.
So guys, magpapaksiw tayo ng bisugo.
May tayo. May.
So guys, ganito ako magluto ng paksiw.
Ante, May tayo, May.
Uh, asin muna sa ilalim.
May tayo.
Luya.
Wala na pera.
Natin yung isdang bisugo.
May nga, May. May four. Kay Miko. Wala. Nalaki na ko eh.
At sa taas guys, lalagyan din natin siya ng luya at saka sili. Para naman balanse yung ano niya.
Sige na, ante.
At lalagyan din natin siya guys ng konting asin. At syempre guys, paminta, wag natin kalilimutan. At konting oil.
Nanay matagal ko.
At yung ang pinaka huli ay suka. Lalagyan na natin siya ng suka.
Ang tagal.
At guys, lalagyan din natin siya ng gulay, pampahaba ng buhay.
Wala yung pampaisip ng buhay.
Talong at okra guys. Masarap.
Naglalaway pa.
Titingnan na natin to guys, yung paksiw. Malapit na siya maluto. So, after five minutes pa guys. Takpan ulit natin.
Sa ating mga celebrity housemates, grabe, ito pa lang ang unang pagkakataon na makakausap ko kayo makalipas ang dalawang linggo ninyong pananatili sa loob ng bahay ni Kuya.
Okay na to guys. Luto na siya. Ready na for lunch namin.
Kamusta naman ang lahat?
Papatayin ko na ang stove. Kain na tayo guys.